Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat, mga backyard farming. Welcome po muli dito sa aming munting YouTube channel na patungkol po sa buhay probinsya po. At ang aming pong ibabahagi sa inyo ngayon ay patungkol po sa paggawa po ng extension ng kulungan ng aming alagang pato. Bago po tayo dumako doon ay panoorin po muna natin ang mga biik na ito. Natutuwa po kasi kami pag nakikita po namin na ganyan kasi sigla sila. Talagang nakakawala po ng stress. Ibig sabihin po kasi nito, sila po ay malulusog at walang mga sakit. Kaya po namin naisipan na mag-extend pa po ng konti dahil nga po meron po kaming nangingitlog na inahing pato na naman at paghahanda po yun para pagka napisa po yung kanyang mga sisiw ay medyo malawak na po ang kanilang gagalawan. Ayan po, nagumpisa na po dito sa paglagay ng mga poste po na kakabitan ng mga ng lambat. Yun po yung kasing gagamitin namin na pangdingding nila. Sa nakikita nyo po, hindi po ako ang gumagawa ngayon, yung aking may bahay, dahil po ako'y nasa trabaho ng mga oras na yan. Pero yung una pong version, yung nasa likod niya ng kulungan, ay ako po yung gumawa niyan. Siya na lang yung nag-extend ngayon dahil wala nga po ako dyan. Ganun lang po talaga, tulungan lang po ang magpartner sa buhay. Kailangan po natin yan para po umunlad po ang ating pamumuhay. Pero ganun pa rin po ang aming ginagawa. Hindi po kami masyadong magastos sa mga kulungan na aming ginagawa dito sa aming backyard farm. Kumukuha lang po kami ng mga kahoy na pambakod doon sa bundok, yung mga matitibay po na pwedeng magamit. At yung mga luma po na nagamit na ay pwede pang gamitin, tulad po ng mga lambat na second hand na po yan, na nagamit na po yan sa ibang kulungan at gagamitin na lang po ulit ngayon para po hindi po tayo bibili palagi sa merkado.
Bali, ang gastos pa lang din po natin dyan ay yung mga pako po. Pero yan po ay nabili na din po namin dati ang mga pako na yan, kaya stock po namin yan dyan at hindi rin po natin siya binili ngayon. Kaya yung gastos po natin ay zero gastos pa rin tayo. Siguro po sa mga susunod na may gagawin ulit, kailangan nang bumili sa merkado ng mga pako. At kung mahilig naman po kayo sa mga ganitong video patungkol sa mga provincial life, backyard farming, mabuti pong mag-subscribe po kayo sa aming channel upang sa mga darating po na mga video namin ay ma-update po kayo sa mga ganitong papanoorin. Pasuyo na lang po ng subscribe button, pati po ang mga like, comment, and share dahil mahalaga po sa amin ang inyong mga komento. Mabalik po tayo dito sa ginagawang kulungan. Ayan po, nakita nyo, nilalagay na po yung lambat o pukot. Pukot po kasi ang tawag dito sa amin niyang lambat na yan. Yan, kinakabit na po dyan sa mga poste na kinabit niya kanina. Papaabutin na lang po yan hanggang dulo, itatali po yun sa mga ilalim. At nakita nyo po, kalahati lang po yan. Meron pa pong kalahating ilalagay sa taas. At pagtatahiin na lang po para po maging parang isang buo yung lambat. Kasi po hindi po mahaba yung lambat na aming nagamit.
At ayan, nakita nyo po, tinatahi na yung kalahati ng lambat. Maya-maya lang po ay matatapos na po yan at ipapakita na po namin ang finished product at katapusan po ng kulungan. At ayan na po ang mga pato namin. Siya po yung nangingitlog na pato po namin na naglilimlim na. Siguro sa mga second week po ng July, mapisa na po ang kanyang mga sisiw. Sana po marami ulit yung kanyang mapisa katulad nung una. Bali, ilan po sila dyan? Anim na po silang pato na naandyan. At dito po ang pintuan pag gusto pong pumasok sa loob ng kulungan. Yan. Iniba na po namin. Kanina nakita nyo may dilaw na sako. Yun po yung pintuan kanina. Nung luma pa yung kulungan. Ngayon dito na po. Ipapako na lang para madaling isabit o isarado. Ayan na po ang kabuuan ng kanilang kulungan. Medyo maluwag na. At maganda-ganda na rin at magkakasya na siguro sila dyan kapag nakapisa yung inahing pato. At hanggang dito na lang po ang video na ito. Salamat po sa inyong panonood. Sana po ay pagpalain pa rin po tayo ng Diyos na Maykapal sa araw-araw. Happy farming po sa ating lahat. Paalam po.